Sali na po!
Sali na po!
Linggo po ng pagbaba ng Espiritung Banal sa mga apostoles. Hindi po mas maganda. Linggo po ng pagtanggap sa Banal na Espiritu. Kasi may nangyari po nung tinanggap nila. Una sa lahat po, nung tinanggap nila ang Espiritu Santo sa unang pagbasa, meron kagad silang ginawa. Sila'y nagsalita. At dahil doon, kahit ang mga tao nasa iba't ibang parte ng mundo ng panahon na yon, abay naunawaan nila sa kanilang mga lingwahe. Biruin niyo yung marami nagkaisa dahil sa iisang turo galing kay Jesucristo. Aba, sa ating, uh, sa ating ebanghelyo, binigay ni, ni Jesucristo ang Espiritu Santo. Pero sabi niya, tanggapin niyo at magpatawad kayo. Patawarin niyo ang mga tao. Yan ang ating ibig sabihin ng Pentekostes. Sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, kahit tayo magkakaiba, pero isa lang ang Espiritu Santo. Siya ang magtutugma, ang magpapaisa sa atin. Siya. Sa inyong bahay ba? Sa inyong pamilya? Ba, bakit ba kayo nagsasama? Sana sa kainan, ang Espiritung Banal ang dahilan bakit tayo magkakaisa. Kasi nga, tayong lahat ay magkakapatid, tayo lahat ay sangkatauhan. Kahit iba-iba po ang ating ang mga ugali, iba-iba ang ating pag-iisip, pwede tayong pag-isahin ng Espiritung Banal.